Shout out mga palangga, nagahatag ta nila nilang sir og pabugnaw para pud sila nga dili magtuka. Luoy pud silang sir nga magbantay sila sa kalinaw sa mga kada gabi diri sa Perihan. Oh, sila may magbantay dinhi sa Perihan. Bantayan pud nila si Pilimon, oh. Oh, yagis Pilimon ay nagtiksikyo. Shout out, shout out ha. Og ako sila gitagaan sa malamig na mango shake. Oh, mga sir, pasensya na po kayo muna natin. <laughs> Amo ra po yung. So, ugma sa gabi lahi na po na mag-duty. Lahi na po. Oh, pero uno man to nangagi lang, no? Uno lima.
Lima lima.
Ah, lima lima. Pero kung nga mga isa ninyo.
Ha?
O, kulang man lagi mo, upat naman mo.
Absent isa.
Ah, absent. Sige, pero wa may publika kami po sa una maghatag po nagpapili o mo sa magkape ba sila magkuan.
Maganda, way problema ni kape o musik.
Kainit bitaw siya, di naman mapas ng ininit oh. Kay papilion lang buta mo og kape no. Ah, kainit mo na siya oh.
Oh, magkape, wala ka kinang shake, kape na po.
<laughs> Unsa kay resulta ng kape no din? Shake.
Ibahon na. Shake na po.
Pabtad po tagwa isang oras. <laughs> Bitaw, salamat kayo ninyo mga sir ha. Okay. Sa sunod, no, Domingo no? Namo, okay, balik lang mo pon. Sige, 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 sige. Shout out, shout out. Salamat kayo, salamat, salamat. Thank you mga palangga. Thank you for watching.